Asahang hanggang sa Miyerkules pa ang buhos ng mga pasaherong pabalik ng Metro Manila matapos umuwi sa iba't ibang probinsya nito nakalipas na Semana Santa. Sa panayam ng D Z X L R M N Manila kay Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X Senior Corporate Affairs Officer Colin Calbasa, maraming pasahero kasi ang nag-extend ng kanilang bakasyon sa probinsya dahil sa noong Monday, Thursday lamang sila lumuwas mula dito sa Metro Manila. Pero ngayong Lunes ay nagsidatingan na rin ang iba pang mga pasahero pagkatapos ng mahabang bakasyon noong nakaraang linggo.
Kahapon po, ano, nakita natin na nagtaas tayo ng one hundred seventy thousand, no? So tomorrow, ay today, na-expect din natin na one hundred eighty thousand po yung makikita nating mga kababayan nating babalik dito sa Metro Manila.
Oo.
Na-expect natin, no, hanggang Wednesday po. That's why yung count natin is until twenty-three po kasi nakita natin na yung iba nating kababayan, um, humabol pa yan nung Thursday, no, nung Monday, Thursday. Siyempre, yung iba ay mag-extend ng kanilang bakasyon.
Mula Abril nine hanggang kahapon, nakapagtala na rin ang P I T X dyan sa Parañaque City ng one point two million na mga pasaherong dumaan. Tiniyak naman ng pamunuan ng P I T X na sapat ang bilang ng mga bus na babiyahe para ma-accommodate ang lahat ng pasaherong palabas at papasok ng Metro Manila.
In-check pa rin naman yung mga special permits natin, ano. That's why yung mga iba nating kababayan, kung babiyahe sila, better na po, no, na i-check nila sa kanilang mga suking bus company pagka bago bumalik dito sa Metro Manila, no, para ma-check nila kung meron pa po silang mga seats or kaya naman may tickets pa, no. Dahil siyempre, ang pabalik po ng P I T X ay kailangan po diretso na sa bus company nila kung saan mang probinsya po sila manggagaling.
Samantala, sa panayam naman ng D Z X L R M N Manila kay retired Major Leopoldo June Vitug Junior, overall head ng Traffic Safety Management and Security Department ng Skyway South Luzon Expressway o S L E X at Star Tollway o Star Tollway, maluwag na ang ilang sa expressway na kanilang minomonitor ngayong araw. Aniya, partikular na rito ang S L E X at Star Tollway, bagamat kaninang umaga naman naranasan ang pagbigat ng daloy ng trapiko mula Muntinlupa pa Makati.
Ka may mga ganitong okasyon po o holiday na uwian ng mga kababayan natin pa sa pa south.
Oo.
Uh, nan, yung traffic build-up po natin umaabot dito sa Skyway ang uh, tail end ng uh, mga sasakyan.
Oo.
Pero ito pong uh, nakaraang Holy Week, inobserbahan po namin yan.
Hindi na yan ang... Oo.
Wala na po eh.
Oo.
Hindi po umabot sa atin dito sa Skyway.
Yan si P I T X Senior Corporate Affairs Officer Colin Calbasa at retired Major Leopoldo John Vitug Junior, overall head naman ng Traffic Safety Management and Security Department ng Skyway, kasama dyan yung South Luzon Expressway o S L E X at Star Tollway sa panayam ng D Z X L R M N Manila.